Hello, hello guys! Andito po kami ni Dana ngayon. Wala po kaming masyadong customer. Kaya gala-gala muna sa shop. Ayan po si Dana. Si Danang, ayan. May iniintay siya doon sa may dulo. Kaya kami po ngayon dalawa, eh, ikot-ikot lang muna kami sa shop. Ayan. Yung isang flower man din namin, si Kashi. Hi, Kashi. Ayan si Ka. Remove this one, Kashi. Hada, hada. Hada, hada. Why you do this one? Ah, see? Kashif single. See? Di ba gwapo si Kashif? Oh. Hi, Kashif. Tell Kashif, no. How are you daw? Tell hi, how are you?
Hey, how are you?
Ah, si Kashif, flower man namin yan. Magaling. Asan si Bakla? Doon punta natin si Bakla. Bakla! Ayan po yung mga ginawa ni Kashif na bulaklak. Wala kami, buti na lang wala kaming customer. Eto, party-arty. Ayan, upo-upo muna kami. Pahinga muna guys, kahit pa paano. Ayan ang mga ginawa ni Kashif na bulaklak. Sabi niya 400 ito. Eh di wow, umahal, no? Siya na. Ayan po, magna-National Day na po ngayon sa UAE, guys. Ayan, National Day. Ayan si Dana nag-e-emote. Hinihintay yung kanyang boyfriend. Ayan po yung aming mga cake. Ayun. Paubos na yung cake namin. Konti lang po yung ginawa nila kanina. Tinatamad ako mag-practice ng cake. Kasi ngayon lang ako magkakaroon ng pahinga. Yan po yung mga cake namin, guys. Hi! Buhay OFW nga naman. Ganyan lang po ang buhay namin ngayon. Araw, ngayon lang. Bukas na naman po, malamang yan, may tao na. Kasi, gala-gala. Ayan. Labas tayo. At papasok naman po tayo. Woo! Ayan, oh. Ang laki po ng guys ng aming shop, no? Ayan. Tapos may mga lobo. May mga lobo din kami. Lobo. Ayan po, mga lobo namin. Maganda. Yan ang area ni Kashi. Ito, wala tong area. Pag na National Day na naman po yun. Wala po kami magawa ngayon. Naghintay na kami. Malapit na kami umuwi. Malapit. Bye-bye!